The uh, proclamation of martial law is not a military takeover. To protect the Republic of the Philippines and our democracy.
thirty-nine years ago, February twenty-five, nineteen eighty-six, nang mapatalsik ng taong bayang Pilipino ang diktador na si Ferdinand Marcos Senior matapos ang dalawampung taong pagkakaupo sa pwesto bilang presidente ng Pilipinas. Kinilala ang kanyang panahon bilang isa sa pinakamadilim na yugto ng ating kasaysayan dulot ng kahirapan, malawakang korupsyon at iba't ibang human rights violation. Bagamat madalas na iuugnay, ang EDSA Uprising ay hindi lang isang tunggalian sa politika sa pagitan ng mga Marcos at Aquino. Ito ay isang laban para sa kalayaan, dignidad at karapatan ng sambayanang Pilipino. Sa paggunita natin ng ika thirty-nine na anibersaryo ng People Power, kinikilala rin natin na ang laban para sa katarungan at demokrasya ay nagpapatuloy pa rin hanggang ngayon.
Kaya naman, mula dito sa EDSA, patungo sa iba pang mga sulok ng ating bansa, naway gawin nating panata bilang mga kabataan ang patuloy na pagtatanggol sa ating demokrasya at ating karapatan.
Liwanag sa dilim, harapin mong magiting ang bagong awitin.